So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo, no, kung paano ba kayo makakapag cash on delivery sa J and T kahit hindi ka V I P. At syempre, gagamitin natin ngayon yung Shopee. Ayan, gamit ang cellphone natin. Bali, bibigyan ko kayo ng idea, no, at impormasyon kung ano ba yung ginagawa sa Shopee para ma-avail mo yung cash on delivery. So kung paano yun, simulan na agad natin pagkatapos ng intro na to. Una, open lang muna natin yung Shopee. So dapat meron kayong Shopee account. Ayan, may tutorial nga pala ako paano gumawa ng Shopee. Sa may part ng me sa baba, ayan, open nyo lang yan. Ayan. Ito na ngayon yung lalabas, no? Ayan, ito yung pinaka-profile mo. Ayan, sa may bandang taas, makikita nyo yung My Shop. Ngayon, kung wala ka pang shop sa Shopee, ah, kailangan mong gumawa or mag-sign up, no? Madali lang naman yun, no? Para ka lang gumagawa rin ng Shopee account or ng Facebook account. Ayan. Pag-click nyo yung My Shop, ayan. Ngayon, ito na ngayon yung lalabas. Ngayon, sa part ng My Shop, dito mo ngayon i-upload yung mga item mo or yung mga paninda mo, no? Ayan, para ma-avail ng buyer mo yung cash on delivery. Ayan. Ngayon, makikita mo sa settings sa taas. Ayan, click mo lang yung settings na logo. Ayan. Ayan, para ma-activate mo yung cash on delivery, ayan, kiklik mo lang yung shipping options. Ayan. Ayan, mapapansin mo, no, yung shipping option sa may part ng standard local, ayan, naka-enable cash on delivery, tapos naka-on din yung Flash Express, tapos J and T Express. Ayan. Ngayon, kapag ka na-enable mo na yung cash on delivery, ayan, sa may part ng my products, ayan, click mo lang yung my products. Ayan, bali parang tinuturo ko kayo mga kaibigan, no, para meron kayong idea. Ayan, sa may part ng my products, dito nyo ngayon i-upload yung mga item na ipapadala nyo or yung binebenta nyo. Ayan. So tulad nito, ito yung example. Ngayon kapag ka mag-upload ka gamit ang cellphone, i-click mo lang yung add new product. Ayan, kapag ka maglalagay ka ng panibagong item. Ayan. Kapag ka kinlik mo yung add new product, ito na ngayon yung lalabas. Ayan. Ito yung makikita nyo. So may makikita kayo dyan ng mga details. Ayan, yung add photo, product name, product description, category. Ayan, tapos price, stock, ayan, tapos shipping fee. Ayan, yan yung mga details na kailangan yung lagyan. Yung mga merong asterisk na red. Ayan. Pero yung mga wala, pwede naman yun na optional lang. Ayan, pero mas maganda, lagyan nyo na rin para mas maganda tingnan yung shop nyo, no, sa Shopee. Ayan. Ngayon kapag ka nakapag-upload na kayo ng product, tapos nalagay nyo na rin yung mga details, ayan, sa may asterisk na red, pwede nyo i-click yung publish. Ayan. Pag-click nyo yung publish, Ito na nga yung lalabas. Lalabas na ngayon yung item tulad nito sa part ng live. Ayan, ibig sabihin, live na yung item, no? Ibig sabihin, pwede na siya ma-view ng buyer, no? Ibig sabihin, pwede na ma-check out ng buyer yung item mo sa Shopee shop mo. Ayan, pwede na rin ma-search yung item mo sa Shopee. Ayan, kasi may mga instance mga kaibigan na bago mag-upload or bago malagay dito sa live yung product is kailangan i-review pa ni Shopee. So dapat gandahan niyo yung pagkuha ng item nyo at syempre dapat susunod kayo sa policy ni Shopee. So ganun mga kaibigan, no, yung idea ng pag-upload. Bale sa mga susunod na vlog, no, ituturo ko sa inyo yung detailed na tutorial kung paano ba mag-upload ng product dito sa Shopee gamit ang cellphone. Ngayon, for example, yung buyer nyo is check out na ngayon yung item sa Shopee shop nyo na naka-cash on delivery. Ano ngayon yung gagawin ninyo? Ayan. Ngayon, bibigyan ko kayo ngayon ng idea, no, kung paano ba yung nangyayari kapag ka meron nang nag-check out ngayon doon sa shop nyo sa Shopee. Una, ayan, lalabas yan sa part ng to ship. Ayan, makikita nyo yung part ng to ship, merong nakalagay na two. Ibig sabihin, merong dalawang nag-check out ng item mo. Ngayon, para ma-process nyo yan, ang gagawin nyo lang, i-click nyo yung to ship. Ayan, tapos kapag kinlik nyo yung to ship, ito na ngayon yung lalabas, no? Ang gagawin nyo ngayon, i-click nyo ngayon yung arrange shipment. Ayan. Ngayon, kapag click nyo yung arrange shipment, ayan, pipili lang kayo kung drop off or pick up. Ibig sabihin, kapag ka drop off, ikaw mismo yung pupunta sa J and T, no, para i-drop off yung item. Ayan, kapag ka pick up naman, si J and T Express yung pupunta sa bahay nyo para pick upin yung item. Ako, usually, ang ginagawa ko is drop off na lang. Para ako na lang mismo yung pupunta sa J and T para i-drop off ko yung item na order sa akin. Para hindi na ako maghihintay pa sa J and T Express na pumunta sa bahay ko kasi minsan may pagkakataon na possible na busy yung rider at hindi na pipick up yung item. Ngayon, i-click mo lang ngayon yung drop off. Pag click mo yung drop off, ayan, click mo lang yung confirm sa baba. Pag click mo yung confirm sa baba, ito na ngayon yung lalabas. Ayan, you can drop off your parcel at any J and T Express. So kahit saang J and T Express, pwede mo i-drop off ngayon yung parcel mo. Ayan, tapos i-click mo lang yung okay. Ito na ngayon yung lalabas. Pag click mo yung okay, si J and T Express magge-generate na ngayon ng tracking number. Ayan. Ngayon, i-click mo ngayon yung print waybill. Ayan, pag click mo ngayon yung print waybill, ito na ngayon yung, uh, waybill na ipiprint mo, no? Ayan. So, ibig sabihin, automatic na generate yung waybill sa mismong app ng Shopee kapag ka in-arrange mo yung shipment. Ayan. So, meron ka na ngayong waybill. Ang tanong, paano mo ngayon ito ipiprint? Ayan, ang ginagawa ko, dina-download ko yan. Ayan, meron namang download logo sa taas. I-click mo lang yan. Tapos, kapag ka na-download mo na, Ngayon, pupunta ka ngayon kung saan ba pwede magpa-print ng waybill sa labas. Ayan, may mga services naman sa labas na nag-o-offer ng printing ng waybill sa Shopee. Bale ako, ganun yung ginagawa ko. Tapos five pesos lang naman yung binabayad ko doon sa pagpapaprint ng waybill. Bale kapag ka na-print mo na ngayon yung waybill tulad niyan, ayan, ididikit mo na ngayon yan sa item mo, no? Doon sa item na ipapadala mo. Ayan, ganyan yung example ng ginagawa ko. Bali, ang ginagawa ko, dino-double box ko yung item, tapos binabubble wrap ko, tapos tsaka ko dinidikit yung waybill, no? Para safe na safe yung parcel na makakarating doon sa buyer natin. Ngayon, kapag ka nagawa mo na yan, pupunta ka na ngayon sa pinakamalapit na J and T Express para i-drop off na ngayon yung item. So, ganun yung ginagawa mga kaibigan sa Shopee para ma-arrange mo yung shipment. Ayan. Para maayos mo maipadala yung item sa buyer mo. Mapapansin nyo rin, no, sa may part ng waybill, ayan, kapag ka cash on delivery, may nakalagay na C O D. Ayan. So, ibig sabihin, cash on delivery yung transaction. Ayan. Ngayon, ang tanong, paano mo makukuha ang bayad ni buyer dito sa Shopee? Ayan. So, yun yung tanong, no? Kasi, syempre, cash on delivery. Ngayon, may part dyan na My Finance. Ayan. I-click mo lang yung My Finance. Ayan. Ayan. Dito sa part ng My Finance, dito ngayon pumapasok yung bayad ni buyer. Ayan. Dito mo siya pwedeng withdrawin. Ayan. Ayan. Dito mo rin pwedeng i-link yung, uh, bank account mo para ma-withdraw mo. Ayan. Kiklik mo lang yung settings. Ayan. Tapos, kiklik mo lang yung bank accounts. Ayan. Pag hindi lumalabas dyan, pwede, pwede kayong gumamit ng Uh, computer para ma-link nyo lang yung bank account nyo, no? Ayan. Pag i-withdraw mo na, ayan, kiklik mo lang yung withdrawal. Ayan, tapos meron namang pa-free na withdrawal si Shopee, no? Ibig sabihin, walang service charge, no, kapag ka mag-withdraw ka. Ayan, so pwede mo siyang withdrawin lahat or pwede mo i-enter yung amount na i-withdraw mo. Ayan, bale sa mga susunod na tutorial, ituturo ko sa inyo kung paano ba yung detailed na proseso kapag ka mag-withdraw ka ng pera sa Shopee. So ayun guys, no, bali ganun yung proseso, no, kung paano ba yung ginagawa sa Shopee para ma-avail yung cash on delivery at paano ba ma-withdraw yung pera mo. Ayan. So ayun guys, bali ganun yung ginagawa sa Shopee para ma-avail mo yung cash on delivery. Kasi ako, ganun na yung ginagawa ko kasi mas gusto ng mga buyer na merong cash on delivery para sa mas safe na transaction. So ayun guys, sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to. At sana supportahan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So hanggang dito na lang muna at ingat kayo palagi and peace out.